Akala ko eme lang yung susuka talaga. Sumuka talaga, Bi. Kasama yung plema. Nahiyang talaga ang anak ko dito. Isa sa pinaka-biggest trauma ko as nanay so far, yung na-ospital ang anak ko dahil sa pneumonia. Nag-start lang yun sa simpleng sipon, naging ubo, nilagnat. Pagpa-check up namin sa kanya, na-check up lang dapat ang gagawin. Hindi na kami pinauwi dahil puno ng plema yung baga niya. At kailangan na siyang i-antibiotics. I-antibiotics gamit yung swero. Huwag niyo akong i-judge kasi first time mom nga ako. Pero nakinig naman ako sa instinct ko na talagang isugod na talaga siya sa hospital. Yun nga lang, hindi namin akalain na hindi na talaga may pauuwiin. So, three days kaming nasa hospital para lang ma-cure yung kanyang pneumonia. Kaya ngayon kapag yung baby ko, nakikitaan ko ng sinisipon, nababahing, ganyan. Kasi pag binahing na ang bata, sipon na ang kasunod niyan. Natatrauma talaga ako na baka maulit. Kaya sipon pa lang, unang makakita pa lang ako ng simptomas na may sipon siya, talagang ginagamot ko na yan. Ayoko na siyang mag-antibiotics hanggat maaari yun na yung first and last niya na mag-antibiotics siya. So nag-research nga ako dito sa online at dito napadpad nga ako sa TikTok. Research about kung ano yung mga pwedeng gawin na hindi magtuloy-tuloy yung sipon niya, hindi lumala ang sipon. Kasi syempre, ang mga baby, ang pinaka-problema niyan, hindi pa sila nakakasinga, di ba? So ang mangyayari, naiipon siya sa loob, sa baga, which is napakadelikado para sa kanila. Until may napanood ako sa Blue App. Sa Blue App ko siya unang napanood and meron din pala siya rito sa TikTok. Yung nanay na pinahiran niya neto, pinahiran niya yung anak niya neto sa hospital, pero tinatago niya lang kasi bawal talaga to eh. At nirecommend sa kanya nung nurse at ayon na nagkaroon din ng matinding plema sa baga yung anak. Nung pinahid niya to, sabi niya ang dami raw na isuka ng anak niya na plema. And doon na nagtuloy-tuloy, bumuti, umigi-igi yung bata. So syempre bilang nanay, tayo, gusto lang naman natin yung sa kapakanan ng anak natin. So ako, tinry ko siya. Sabi ko kung hihiyang ang baby ko, edi good. Kung hindi, edi stop. So hindi ko alam kung anong meron ng product na to. Nagkaroon ng sipon uh, last time si Leah, yung baby ko. So, tinry ko yung product na to. Di ko alam kung ano talaga meron dito pero thank goodness kasi nahiyang talaga ang anak ko dito. Akala ko eme lang yung susuka talaga. Sumuka talaga, Bi. Kasama yung plema. Bakit kaya, no? Pasalamat na rin ako kasi nahiyang talaga yung baby ko. So actually, dalawang beses ko pa lang ito nagagamit. Natutulungan talagang lumuwag yung plema na nailalabas niya talaga na isusuka niya. Para mas madali siya at mas mahimbing siyang makatulog. Massage ko to sa likod niya, sa dibdib niya. Na-massage ko rin to sa paa niya. Nakikita ko ngang mabilis siyang makatulog kahit na meron siyang sipon. Tapos eto, ito yung combo niya eh, maganda rin. Ito naman yung vapor rub niya. Cough suppressant, topical.